Dapat doon na lang tayo sa bahay mo.
Hello, baby ko. Buti naman hindi ka tumakas. Tama yung ginawa mo. Very good, girl. Very good. Ikaw rin, Kitty. Buti naman hindi ka umalis ng country house. Kasi alam mo, susundan kita. Tama yan, girls. Makinig kayo sa amin, okay? Matakot kayo. Guys, anong iinumin nyo?
Boys, talagang feeling nyo hindi kami umalis sa country house kasi natatakot kami sa inyo, ganon? May iba kaming reason, no? May hinihintay lang akong package. Feeling naman kayo. Basta dumating yung package ni Diana. Aalis na kami agad dito.
Seryoso ka? Naghihintay ka ng packages? Ice, kahit ano, basta malamig. So ano na girls, magte-training ba tayo ngayon? O Diana, eto na yung package mo. Kinuha ko pa dun oh, ang bigat. Huwag ka na ulit o-order gamit tong address na to, okay?
Thank you, Teacher Mike. Promise last na yan. Girls, ibig sabihin, aalis na kami ngayong araw.
Diana, di ba sabi ko hindi ka aalis? Tatandaan niyo yung gagawin natin? Oo. Basta, huwag ipapalito ha. Kailangan natin yung mga bunnies, hindi yung mga frogs. Malinaw ba yon? Sino ba mas maganda? Frogs o bunnies? Siyempre yung mga bunnies. Okay, tara. Puntahan na natin yung mga bunnies. Hanapin niyo yung mga bunnies. Mukhang wala sila dito ah. Zach, wala si Nat tsaka Diana dito. <sighs> Kev, nauuhaw ako. Dami kasi natin kinain chips.
Oo nga, ako din pare.